Laman ng balita ngayon ang pag-aresto kay dating Mayor Alice Guo na napaghihinalaan na espiya ng China. O pero habang tumatakbo yung kanyang storya ay nakikita natin na tila ba itong si Alice ay isa lamang Chinese na negosyante na nakasama ng mga sindikato at nagtayo ng pogo. So kung hindi itong si Alice Guo ang espiya, ang tanong, sino? So, naglabas ang Rappler ng article a few weeks ago tungkol kay Zhang Steve Song. Siya po ay ina-identify ng Philippine Intelligence Operatives bilang isang agent ng China's Ministry of State Security o MSS. From 2021 hanggang 2024, itong si Zhang daw ay nag-establish ng significant network in various strategic institutions para po sa interes ng China. So ano ang ginawa nitong si Zhang Steve Song? So according po dun sa report na nilabas ng Rappler, according sa ating mga intelligence operatives, from 2021 hanggang 2024, ito pong si Zhang ay nag-front bilang isang member ng media, although wala masyadong nilalabas na news. O siya din po ay madalas makipag-meeting sa embassy ng China dyan po sa Dasmariñas Village. Siya din po ay kumonekta sa maraming mga key government officials, members of the media at mga korporasyon sa power at energy sector na maari pong maging future threat sa ating bansa. So ano ba ang ginagawa nitong si Zhang? Kaya siya minamanmanan at binabantayan ng ating mga Philippine Intelligence Operatives. O bukod po sa kanyang mga meeting sa mga Philippine government officials, media at mga korporasyon, eh siya din po ang nagkokonekta sa mga opisyal ng ating mga universities, katulad po dito sa University of the Philippines. Siya po ang nagkokonekta sa kanila papunta po doon sa mga Chinese tech companies katulad po ng Huawei at ng Hikvision. Kasi dito po sa UP, meron silang planong gawin na UP Data Commons at nililigawan sila ng Huawei para gamitin po ang mga technology at mga machines ni Huawei, at yun na po ang magiging infrastructure ni UP pagdating po sa mga data nito at sa mga computer nito. So noong November ay naglabas ng position paper ang UP System ICT Committee kung saan sinasabi po nila na posibleng delikado yung pong magiging partnership ng Huawei at ng UP. So ano nga ba ang dangers kapag natuloy itong deal ng University of the Philippines at Huawei? So according po sa Rappler, integrating tech like Huawei would enable surveillance and data extraction and lead to dependencies with their technology, compromising both personal privacy and national security. So ibig sabihin po ay surveillance, maari pong manmanan at malaman ng mga taga-China lahat po ng galaw ng mga taga-UP. Lahat po ng top scientists natin, professors, researchers, mga estudyante. So lahat po yan, pwede po nilang makuha yung impormasyon. Lahat po ng research na ginagawa po natin through data extraction, makukuha po nila yung research na ginagawa dyan sa West Philippine Sea kasi sa UP din po yun. Some of the top researchers po sa ating bansa ay nandito sa UP at lahat po yan ay posibleng magkaroon ng access ang China kapag po hinayaan natin na yung ating mga systems ay si Huawei ang magpatakbo. And also, dependencies. Ibig sabihin po, kung sakaling magkaroon tayo ng problema with China, eh pwede na lang i-block po lahat, mawawala po yung access po natin at magkakaproblema po tayo sa mga systems dito sa UP at madidisable po at mapipilayan yung pong kanilang operations dahil sila po ay nakasalalay sa China. So yan po ang mga dangers na posibleng mangyari kapag natuloy po yung deal na yan. Okay? At hindi lang po yan nangyayari sa UP kasi po meron pong mga ibang schools nakausap din yung Huawei. So sa akin po, itong Huawei ay isang pribadong kumpanya, kaso meron pong mga record sa ibang bansa na talagang kino-question po na baka yung mga impormasyon ay napupunta rin po directly to China. So kailangan pong pag-aralang mabuti at kailangan tignan ng gobyerno kung paano po ito mareregulate at kung paano mapipigilan yung pagpapalit ng mga technology at paggamit ng mga technology galing sa mga korporasyon katulad po nitong Huawei.
Well, unang-una bilang <laughs> isang faculty member sa University of the Philippines, no, I would defer to the administration UP to provide me more details before pwede ako gumawa ng final judgment on this. But what I can say is that pagdating sa China, there's no such thing as a pure private sector. Pagdating sa China, hindi ito capitalist system. It may look like a capitalist system. They may have, kunyari, mga universities or mga ganun. Pero sa totoo lang, especially sa kasalukuyan na administrasyon sa China, no, under President Xi Jinping, kontrolado nilang lahat. So base sa mga ibang reports na nakikita natin, no, out of China, out of Hong Kong, effectively parang may mga commissars yung Communist Party. Ito yung mga parang binabantayan, no, yung mga boardrooms sa mga malalaking kumpanya. So yung mga nagsasabi na ang Huawei or yung mga ibang company, private sector naman yan. Either hindi nila alam yung sinasabi nila or hindi nila pinag-aralan ng China or baka nagsisinungaling sila. So pagdating sa China, may parating may level of coordination yan sa pagitan ng gobyerno at saka private sector. Now, to be fair to the private sector, including Huawei, itong mga to ay very competitive, innovative companies. Pero ang problema kasi based sila sa China eh. Wala silang magawa. Nakita natin yung ginawa nila kay Jack Ma. Kung mga billionaires na nga sa China, pwede nilang, they can squeeze them any moment, then hindi ko rin maisisisi, no, yung mga private sector sa China or even yung mga academics nila na eventually they have to cooperate. In fact, in 2017, pumasa na isang batas, a new national intelligence law ang China kung saan mandatory para sa kanilang mga citizens to provide assistance for national security intelligence purposes. So actually, naawa ako sa mga ordinaryong Chino. Actually, naawa ako and sympathetic ako sa mga Chinese companies who are actually just trying to be competitive and innovative and they do fantastic stuff. But As long as you're based in China or you have headquarters in China, whether you're TikTok, well, technically, TikTok is supposed to be in Singapore, pero yung data centers nila, for instance, in China, yung mga Huawei, malaking kumpanya kung saan yung headquarters nila sa China or base sila sa China, they have to cooperate. And speaking of cooperation, how is this coordinated? So obviously, given na meron kang embahada, meron intelligence services, pero nakikita din natin sa China, base dito sa mga reports na meron tayo at nakumpirmado na ngayon, na may mga nagsasabi na Chinese journalist daw sila. And interestingly, in this specific case, Mr. Zhang, if I'm not mistaken, yung iba sa kanila mukhang level A pa nila to eh. Ito yung mga superstars nila na bureau chief sa Washington. So talagang ano eh, itong mga to ay nasa front line ng Cold War ng US and China. Kaya yung ibang kaibigan natin, si The Big R, si Ronald Llamas, sinabi niya ang Pilipinas ay parang Berlin of the 1950s and 60s. At totoo yan because yung mga high caliber Chinese intelligence officers ay nandito, including yung mga kunyaring journalist daw sila. Now, ano implication nito for collaboration with Chinese companies, with Chinese universities? Well, ako, I consider myself a moderate, so hindi ako against collaboration with Chinese companies, etc. But you have to do your due diligence. You have to make sure na meron kang mga mekanismo kung saan pwede mo bantayan kung may nangyaring kababalaghan. There has to be also a background check yung mga companies na you're working with, to what degree directly na-influential sila ng mga Chinese intelligence services or to what degree vulnerable sila to manipulation or pressure by the Chinese intelligence services. So, obviously, that puts yung mga Chinese counterparts, whether academic institutions or private companies, in a competitive disadvantage. But wala tayong choice eh. We have disputes in the West <laughs> Philippine Sea. Alangan naman, dahil naawa tayo sa <laughs> mga kaibigan natin dyan, hayaan na lang natin makompromiso yung ating national security. So yun ang stance ko sa issue na to. Due diligence and err on the side of caution. And if unfortunately that means na medyo mahirapan tayo mag-collaborate with Chinese counterparts, well, national security should come first before anything else. Especially dahil napaka, napaka matindi itong labanan ngayon sa West Philippine Sea. At sa aking palagay, lalala pa yan in the coming years. So we have to make our due diligence and adjustments accordingly. Ang technical term actually dyan is de-risking. De-risking, meaning, kasi it used to be decoupling, meaning wala nang investments from China, wala na tayong, hindi yan pwede kasi napakamahalaga ang China sa world economy. But de-risking means sa ibang sectors, sensitive sectors, critical infrastructure, critical minerals, siguro kailangan natin ng a certain degree of separation or extra due diligence pag mga Chinese companies ang counterparts natin. Because strictly speaking, in China, there's no independent civil society or private sector. Lahat yan, in one way or another, ma-impluwensya ng Chinese Communist Party, whether directly or indirectly.
So hindi lang po yan natatapos sa mga universities kasi po pati po AFP at mga ibang ahensya ng gobyerno ay pinapasok na rin po nitong network ng China. So sa next episode po natin, yan po ang pag-uusapan po natin. So thank you very much for joining us dito po sa vlog. See you po sa next episode natin. Remember po, sa Pilipinas, the Filipino should always come first.